Bakit po ba nagkakaroon ng mahirap at mayaman?
Eh, ang Diyos ang gumagawa ng mahirap at mayaman eh. Ah, pagka nakikita ng Diyos na mapapahama ka dahil sa kayamanan, eh, gagawin ka niyang mahirap. Ganon. Pakinggan mo sa unang Samuel two, sais hanggang siyete.
Ang Panginoo'y pumapatay at bumubuhay. Siya ang nagbababa sa libingan at nagsasampa. Ang Panginoo'y nagpapadukha at nagpapayaman. Siya ang nagpapababa at siya rin naman ang nagpapataas.
Ang Diyos ay nagpapadukha, ang Diyos ay nagpapayaman. Oh, sa Kawikaan, ang sinasabi ganito sa twenty-two at two.
Ang mayaman at ang dukha ay nagkakasalubong kapwa. Ang Panginoon ang may lalang sa kanilang lahat.
Ayun, mayaman at dukha, ang Diyos ang may lalang sa kanila. Kaya minsan, dukha ka, kasi alam ng Diyos na mapapasama ka pag mayaman ka eh. O, kaya gagawin ka na lang ng dukha. Diba? Ako, naa-appreciate ko yung sinasabi ng Diyos na yun, ano? Marami na ako nakitang tao na may kapansanan. Bulag, may kapintasan ng mukha, ganon, disabled, may unano. Alam mo, napansin ko sa mga bulag, maraming bulag mababa ang kalooban. Maano sila yung, they are meek, maamo. Ang tao pag may kapintasan kasi, hindi siya magyayabang eh. Talagang garapal na lang yung tao, may kapintasan na, ang yabang-yabang pa eh. Pero nakita ko na pag ang tao may kapintasan, nagiging mababang loob. So napakagandang creation yun na nakakita ka ng isang taong duling dahil sa pagiging duling niya, may mababang loob niya, hindi siya nagyayabang. So magandang creation yun, di ba? Parang special creation. Ganon din yung bulag. Alam mo, hindi natin kayang maarok ang karunungan ng Diyos na buong buo, kapatid. Pero matututo tayo sa mga bagay-bagay na ating nakikita sa mundo. Matututunan natin yung, kung di man natin matutunan buo, we may know some reasons why God did make something like this or like that. Bakit? There are reasons behind. God is a God of reasons, and there is always a reason behind everything that He made. Yan ang aking paniniwala. At napakaganda ng reason kung bakit naging bulag o bakit naging uh, duling ang isang tao, may kapansanan, naturuan siya na magpakumbaba. Ganon yun, kapatid.